So ngayon, magda-driving test tayo. Bali, karugtong to sa una kong video. So bago tayo mag-driving test, uh, check muna natin yung upuan kung tama lang ba. So para sa akin tama naman. Check natin yung mga side mirror, to center mirror, to side mirror. So okay naman. So ngayon, mag-start tayo. Uh, nagkabit na ako ng seatbelt kasi importante talaga tong seatbelt, seatbelt guys. Huwag niyo talagang kalimutan. Okay, seatbelt tayo. So ngayon, uh, pag, ang tamang paghawak sa manibela guys, ganito ha. Nandito yung dalawang kamay mo. Hindi pwede yung nasa baba. Hindi pwede yung isa lang din kamay ang gagamitin mo. Hindi rin pwede yung two o'clock, uh, ten o'clock, two o'clock. Kasi bago pa lang tayo. So ngayon, di pa tayo dito sa cambio. Ang tamang paghawak ng cambio, ganito guys ha. Hindi pwede yung ganon. Hindi pwede rin yung ganon guys. Okay? So lipat tayo dito sa handbrake. Ito namang handbrake, ang tamang paggamit. Baba mo lang to. Itong hilalaki, taas mo lang. Tapos angat. Yun lang. So okay guys, sana mapanood nyo to. So start na tayo. Paandarin ko na tong makina. So magda-driving na tayo. Sarado ko na tong dalawang pinto. Okay. Start na tayo guys ha. Kailangan yung kamay nyo guys, nandito lang sa magkabilaan pantay. Okay. So kakaliwa tayo. Since maluwag naman, walang sasakyan. Pasok tayo rito. So kailangan guys, yung kamay nandito lang, di natin pwedeng ilagay sa baba o sa o isang kamay lang gagamitin. Okay. So diretso lang tayo guys. Yung takbo natin forty lang ha, forty kilometers lang kasi nasa nandito tayo sa residence area. Kasi pag bago ka pa lang, di ka pwede sa highway. So kakaliwa tayo rito. Takbo dito sa residence area twenty kilometers to forty kilometers guys. Okay.
Pag mayroon kayong makitang mga signs guys, kailangan nyo tumigil ng three seconds or five seconds. Kasi ki-clear nyo muna magkabilang gilid kung walang sasakyan na parating para clear. Okay, diretso lang tayo. So kakaliwa ko rito. So tingin ako rito, wala naman tao, maluwag, wala naman sasakyan. So tingin ako, diretso ako. Ngayon guys, kakanan ako. So mag-signal ako. Tingin ako sa kanan, sa kaliwa, wala namang sasakyan parating. So dito ako sa kanan. Ngayon guys, kakaliwa ako. Okay. At tips ko pala sa inyo guys, pag nag-driving tayo, bawal yung naka-chinilas, bawal yung naka-short, bawal yung naka-sando. At importante, bawal gumamit ng telepono habang tayo nagda-drive. Okay? So dito lang tayo. So pag nakita niyo yung sign na yan, kailangan niyo muna tumigil ng mga three seconds. Kasi ano to, eh, maliit na circle, maliit na runabout. Kung clear naman, walang sasakyan, okay, pwede tayong pumasok. Ngayon, kakaliwa ko rito. Okay, diretso lang tayo. Yung kamay lang natin, magkabilaan, nakalapat lang yan. Tapos yung mata natin guys, every five seconds, nakatingin tayo sa magkabilang side mirror at saka sa center mirror. Okay? So itong stop na to, kailangan natin tumigil dyan ha. Stop tayo. Wala namang sasakyan na parating, so pwede tayong dumiretso. Okay? Ngayon, kakanan ako rito. So dito lang tayo guys. Kailangan nakatingin tayo sa bawat gilid. Huwag tayo mapatakbo ng mabilis. Huwag kayo matakot guys pag nagda-drive kayo kasi katabi nyo naman yung instructor. Kung ano yung sinasabi ng instructor, sundin nyo lang ha. Kaliwa tayo rito. Kung meron kayong itanong sa instructor, pag hindi nyo naintindihan, pwede kayo magtanong guys. Huwag kayo dapat mahiya. Okay. Pag nakita nyo yung mga signboard na yan, nakalagay stop. Okay, kung saan ka pupunta, kakanan o kakaliwa. So tayo kakanan, mag-signal ako ng kanan, okay.
Pag ano namang sign guys, magkabilaan yan. Kung saan ka pupunta, kanan o kaliwa. So ako kakanan ako, mag-signal ako, i-clear ko yung bawat gilid, wala naman sasakyan. Ah, mayroon parang parating, so padaanin ko to. Okay, so dito na ako ngayon papasok. So ngayon guys, tatabi na natin tong sasakyan. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Okay, so pag nag-park tayo, ganun ang hawak ng cambio ha. So magpa-parking ako. Lagay ko sa parking. Angat ko to. So okay na, nakapark na tayo. So ngayon, tapos, tapos na ang ating tutorial. So sa sunod na tutorial, ang ituturo ko naman yung change lane at saka paano mag turn right saka paano mag turn left. Okay? At sa at sa saka nga pala guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel. Uh, pindutin niyo lang din yung notification bell para mapanood niyo din yung sa sunod kong video na i-upload ko. Okay, sana makatulong sa inyo. Sana bago kayo mag-driving, sana makatulong tong tutorial na pinapakita ko sa inyo. Okay, maraming salamat. See you sa sunod kong video guys. Bye!